Hello guys! Nandito na naman si Malou Delos Santos mga kapatid at mayroon po tayong re-reaksyonan na isang basher po ni Langga, ni, Ro- ni Reychelle Morales. Ano po mga kapatid? At uh, ito po ay sa live ni Daddy Donut at nasabi ko nga na re-reaksyonan natin. Diya. Pag mga ganitong mga basher ni Langga, ni Reychelle Morales, hindi po natin yan palalagpasin mga kapatid dahil ang kanyang mga pinagsasabi, walang katotohanan, paninirang puri. Alam niyo po ba? Sabi nga ng lawyer, ang mga mapanggawa na kwento, yan po ay may kaso. No po? At ito po ay sa mga lawyer po dyan na nakasubaybay po sa YouTube, sa mga uh, kaibigan natin na mga lawyer dyan. At narinig na natin yung kanyang uh, paliwanag about po sa paninirang tao, lalong-lalo na po dito sa basher ni Langga. Ayan po ang basher ni Langga. Ang ganda! So beautiful! <laughs> Alam niyo po mga kapatid, itong basher ni Langga na pinaratangan po si Langga, si Reychelle Morales, na isang magnanakaw. Diba? Ito po ay may kaparusahan dahil ito ay paninira sa tao. Ano po? Kaya ikaw, mm, ayan o. Ito oh. Ito po yung live ni Daddy Donut. Hmm. Na kinuha ko po at sinabi ko nga kay Daddy Donut, Daddy Donut, gagawaan natin yan ng reaksyon. Ayan o, tingnan nyo po ang pagmumukha na yan na pinaratangan na di umano daw magnanakaw si Langga. Di ba pa? Ang sama, kung ano po ang sama ng mukha, siya rin po ang sama ng kanyang ugali. Di ba po? Nakakalungkot lang po ang mga ganitong tao na wala namang ginagawa sa kanila si Reychelle Morales. Kung bakit po galit na galit sila.
Nakakapagsalita sila ng hindi maganda sa tao. Hindi ko naman po masasabing naiinggit. Dahil ang salitang inggit, iyan po ay natural na lagi sa naririnig ko. Parang iyan ay wala nang ibang sinasabi, ay mga naiinggit, kaya ganyan sila. Hindi po. Ang masasabi ko po sa kagaya nitong mga tao, kagaya niyan po, oh. Mm, tingnan niyo po, mabuti, ang isang tao na yan na gumagawa ng kwento na di umano daw po ay magnanakaw ang Reychelle Morales. Alam niyo po mga kapatid, yung mga ganitong mapagparatang sa kapwa, sana po magbago na kayo. Dahil po ang karma, baka tumama po sa inyo. Alam niyo po mga kapatid, yung mga ganitong mapangusga sa kapwa, hindi ko po masasabi na yung ipinararatang nyo sa kapwa nyo, baka kayo po ay gawain nyo. Ang tawag nga dyan, back to you. Diba? Diba po, basher ni Reychelle? Nakakalungkot po yung mga ganitong tao. Mapaggawa ng kwento. Di natin alam po kung kayo po ay gawain nyo. Kaya yung gawain nyo, ipinararatang nyo sa kapwa nyo. Diba? Ang sabi nga, hmm, ang magnanakaw, galit nga daw sa kapwa magnanakaw. Diba? Pero tandaan nyo, wag na wag po kayong gagawa ng kwento dahil pag binalikan po kayo, ha? Talagang mahirap. Aaray po kayo dahil pag ang Diyos na ang kumastigo sa inyo, malupit. Kaya matakot po kayo. Hindi nyo ba nalalaman? Hindi nyo ba nakikita ang nangyayari sa atin ngayong Bansa? Eh kung sa inyo tumama dahil sa ginagawa niyo mga kasamaan sa kapwa niyo. Hindi naman kayo pinakikialaman ni Langga. Bakit galit na galit kayo? Di ba? Bakit kailangan niyong sabihin sa isang taong magnanakaw? Bakit? May pruweba ka bang ninakawan ka? May nakita ka bang ito pong silangga ay nagnakaw? Ano? Sagutin mo. Sumagot ka. Iyan po. Ang mukha na yan na nagsabi kilangga na isang di umano magnanakaw. Sa palagay ko po itong taong ito, ang lungkot ng buhay. Tingnan nyo naman ang muka. Grabe po. Mm. Ipapalaki natin. Tingnan nyo po ang muka. Di ba? Nakakatakot. Hindi pagkakatiwalaan. Isang mapanirang tao sa kapwa. Maging masaya ka ba na ikaw ay nagpaparatang sa isang taong hindi ka naman pinakikialaman? Kung ayaw nyo, wag po kayong manood. Ignore para hindi kayo makagawa ng hindi maganda sa kapwa nyo. Di ba? Di ba po? Grabe, grabe po ang pangbibintang nyo, ang pangyuyurak nyo sa tao na nagsisikap lang para sa pamilya. Di ba? Walang ginawa sa inyo si Reychelle. Bakit? Ha, mga kapatid? Ang tanong, bakit ganun kayo sa kapwa nyo? Di ba po? Dahil mas kahanga-hanga si Reychelle sa ginagawa niya sa kanyang mga kapatid na para tumayo siya na pangalawang magulang ng kanyang mga kapatid. Napapag-aral niya ang mga kapatid niya, ang sarili niya, sa sarili niyang pagsisikap. Dapat yun ang tularan niyo, hangaan niyo.
Dahil ako, nakita ko kung papaano ang buhay noon ni Reychelle. Simula, simula po yan na natuklasan at natulungan at nagsikap. Kung anong mayroon ngayon si Reychelle Morales, iyon ay sa pagsisikap niya. Dahil ang isang tao, kahit tulungan mo yan, anuman ang ibigay mo dyan, kung hindi nagsikap, wala pong pag-aasenso. Pero ginamit niya lang po ang kakayahan niya. Nagsikap. Kahit ibinabas niyo ng todong-todo, wala kayong awa sa isang taong nagsisikap. Ano? Lola? O Chang? Di ba? Maawa ka. Siguro naman may mga kamag-anak ka, may anak ka. Kung sa pamilya mo, gawin ang mga sinabi mo kilangga, kay Reychelle Morales, sana po matauhan ka dahil mayroon kang pamilya, anak. Kung sa'yo mangyari na yan, na pagbibintangan ka, siguro naman po masakit din sa'yo. Di ba po? Ingat-ingat, Lola, at nakakahiya sa pagmumukha mo. Ayan mga kapatid, hanggang dito na lang. Sana po ay matuto tayo na lumagay sa uh, kalalagyan natin dahil huwag tayo basta-basta mong paparatang po sa isang tao na hindi naman natin nakita. Huwag natin po aakusahan ang kapwa natin na magnanakaw daw di umano. Lalong-lalo na sa kagaya po ni Langga. Marami pong salamat at thank you so much po sa Rochelle Community at sana po patuloy natin suportahan po si Roel of Malalag at si Reychelle Morales. At um, sa mga Ruboy po, uh, suportahan natin at uh, si Daddy Frankie po, suportahan po natin at uh, sila po yung talagang patuloy po silang tumutulong sa ating mga kababayan na talaga pong uh, kailangan damayan sa mga nangyari po dyan sa mga sakuna, lindol o bagyo dyan po sa Cebu. At uh, nandyan po nga, congratulations po kay sa Roel of Malalag, sa team po ni Roel of Malalag.
Sa Rochelle Community dahil po successful po yung kanilang pagtulong sa Cebu. At ngayon nga, huling araw na nila at babalik na rin po sila uli sa Davao. At uh, mga kaganito po ay kailangan po nating suportahan, mga kapatid, dahil nakikita po natin ang kanilang mabuti at uh, yung mga nagpaabot po ng tulong. Thank you so much po at um, babalik din po yan sa inyo ng siksik liglig. Nag-uumapaw po. God bless you po. Happy Sunday po sa atin lahat. Bye-bye! We love you! Bye-bye, bye-bye po.